Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, pito patay sa sagupaan ng dalawang armadong grupo sa Maguindanao del Norte. three point zero eight million pesos na halaga ng high-grade marijuana nasabat sa Port of Clark. Lalaking tumangay ng piso wifi box sapul sa C C T V.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon,
Patay ang pito sa sagupaan ng mga naglalabang grupo sa Barangay Tuca Maror, Bongo Island, Parang Maguindanao del Norte. Ang sagupaan ay sa pagitan di umano ng mga grupo ni Tamano Aragasi at ng mga Rogue Moro Islamic Liberation Front o M I L F sa ilalim ni Commander Mahmoud at Commander Paradise. Sa ulat ng Philippine Marines, tatlong kalalakihan ang idineklarang killed in action, habang apat na iba pa ang patay sa lumubog na bangka. Bukod dito, ilang mga matataas na kalibre ng armas ang narecover mula sa lugar ng engkwentro. Samantala, nakatakas ang ilan sa mga armadong kalalakihan sakay ang dalawang bangkang demotor. Naka-full alert status pa rin ang Philippine Marines at Philippine National Police o P N P sa lugar upang matiyak na ligtas ang mga sibilyan. Nasabat ng Bureau of Customs o B O C ang two point five six kilograms ng high-grade marijuana o kush na nagkakahalaga ng three point zero eight million pesos sa Port of Clark. Ayon sa B O C, dumating ang shipment noon pang October fourteen, twenty twenty-four. Nagkaroon umano ng suspetsa ang mga otoridad nang may nakita silang kakaiba sa x-ray inspection. Sa physical examination, nadiskubre ang dalawang jute bags. Ang bawat bag naglalaman ng dalawang plastic bags na may nakalagay na mga tuyong dahon at fruiting tops. Ilang samples ang ipinadala sa Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A at nakumpirmang marijuana ang mga ito sa chemical laboratory analysis. Sapul sa C C T V ang lalaking tumangay ng isang piso wifi box na tinatayang naglalaman ng fifteen thousand pesos na halaga ng mga barya sa Pagbilao, Quezon. Base sa video, makikitang nakatayo ang lalaki sa tabi ng piso wifi box. Ilang saglit lang, biglang nalaglag ito. Agad na kinuha at tinakbo ng lalaki ang wifi box sa kanyang mga kasamahan na nakasakay sa isang tricycle. Agad ring lumikas sa pinangyarihan ng krimen ang mga suspect. Patuloy pang inaalam ang pagkakakilanlan ng mga magnanakaw. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatili nakatutok para sa susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputo ng balita.